Hello guys! Welcome to my vlog. Ito may ipapakita ko sa inyo, topdown. Ganito yung topdown ng aking kapatid. Bunsong kapatid namin, mayroon siyang topdown. So gusto niyang lagyan ng bubong para hindi mainit, safety sa ulan. Ayan, ganito ang pagkagawa. Ayan. Papakita ko sa inyo kung paano ginawa ang kanyang bubong. Ganito lang guys, oh, parang umbrella. Ayan oh. Ganyan ang pagkagawa. May dalawang uh, poste sa harapan para pag malakas ang hangin, di siya ma ano, talagang matibay siya. Matibay kahit na ulan init, hindi ka na mababasa. So ito lang guys no, ang ating uh, update dito sa topdown. Topdown na may bubong. So ganyan lang pagkagawa niya sa itaas. Yun oh, ganyan oh. Yun. O di ba matibay ang kanyang ano. So siguro pag may pera na, gayahin namin to. Yung bubong lang dapat gayahin kasi may ano na eh. Top down na. Yun, ganyan lang. Ayan. See you in my next vlog. Thank you so much for watching. Ayan na si Chuna, naghihintay na.